Marami na nga ring umaasa at hindi lang ito ang AlDub Nation, ngunit pati ang publiko. Ito ay nang masaksihan nila ang talagang naging pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards sa mga paggawa ng mga proyekto. Ito naman kasi talaga ay swak na swak at bagay na bagay sa kanilang dalawa. Alam ng publiko na ito ay hindi pilit lamang na nakikita nila ngayon sa iba't ibang artista. Nakala mo ay talagang wala namang kinalaman at bakit pa sila pinagtatambal, katulad na nga ng mga ipinapartner kay Alden Richards. Nakitang-kita naman natin na kung pagsasamahin ay parang magkapatid lamang, parang mag-ate, or minsan pa nga ay parang tita na ni Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman na tanging si Maine Mendoza lamang ang nababagay para kay Alden Richards, lalong-lalo na sa optics. Kitang-kita naman kasi dito at napatunayan na noong kalye serye pa na talagang bagay na bagay ang dalawa. Makikita mo sa height, sa build ng katawan, lalong-lalo na sa pag-uugali na talaga namang kitang-kita natin na swak na swak talaga. Si Maine Mendoza nga ay isang nakakatawang nilalang. Napakakulit at talagang napaka-agresibo na contrast naman kay Alden Richards na napakatahimik, hindi mapalabiro at tamang kinig lamang. Kaya dyan mo talaga malalaman na swak na swak si Maine Mendoza at Alden Richards. Para nga ito na match made in heaven na dati pa nilang titulo. Hindi kasi sila nagsasapawan, hindi katulad ng parehong madaldal na babae at lalaki. Hindi mo alam kung sino ang nagpapasikatan sa kanilang dalawa. Taliwas naman ito kay Alden Richards na alam naman natin na talagang swak na swak pagdating sa mga batuhan nila ng linya ni Maine Mendoza. Kaya kung tatanungin nyo ang buong AlDub Nation at publiko, kailangan na ring manindigan ni Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay masimulan na nila kung anuman ang nananais nilang gawin. Hindi na rin kasi sila bumabata at talagang kailangan na nila itong gawin para na rin sa pag-unlad ng kanilang mga karir. Ika nga ng AlDub Nation na pwede na silang mag-retire dahil sa kayamanan na nila ngayon at napatunayan. Ngunit kung ang gugustuhin nila ay magpatuloy pa, dapat na nila itong gawin. Baka sila ay mahawakan pa ng kanilang management.
Kaya mas maganda na aminin na mismo ni Alden Richards at Maine Mendoza ang naging pagsasama nila nang sa gayon, matahimik na rin ang iniisip ng buong AlDub Nation patungkol sa totoong nangyari sa kanila dahil hindi naman nila ito maitatago na panghabang buhay dahil ito ay kalat na kalat na rin sa publiko. Bagamat nais nila itong itago, ay hindi nila ito mapipigilang lumabas sa publiko at makikita at makikita rin ito ng buong True-Blooded AlDub Nation at lahat ng mga taga-suporta nila. At hindi ito mapipigilang ilabas ng mga bashers at mga naninira sa kanila dahil alam naman natin ang mga insider ng AlDub Nation ay talagang maraming alam patungkol sa kanilang tunay na relasyon at ang mga tinatago nila ayaw ilabas sa publiko. Dapat lang na hindi na itago ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano man ang nararamdaman nila sa isa't isa dahil sa bandang huli ay malalaman at malalaman rin iyan ng publiko, lalong-lalo na ang buong True-Blooded AlDub Nation na sa simula pa lamang ay talagang nakadepende na sa mga karir at galaw ni Alden Richards at Maine Mendoza. Lalo pa ngayon na tila hirap na hirap si Maine Mendoza at Alden Richards sa gagawing mga pag-amin. Kaya natural lang na ang buong AlDub Nation na ang gumagawa ng paraan para lumabas ito sa publiko. Yan naman kasi talaga ang nais at kagustuhan ng buong AlDub Nation na maipagmalaki at mailabas na sa wakas ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon nang sa gayon ay matigil na rin ang mga pambabash sa kanila. Ang mga naninira sa kanila kasi ay ang nagbibigay ng lakas. Ang hindi ginagawang pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na talagang hindi nila ito ginagawa dahil na rin sa pag-aalaga ng kanilang mga karir. Hinding-hindi nga nila ito magagawa kung ang mga management nila at kontrata ang iniisip nila. Hindi nang kasi basta ang pag-amin nila ay gagawin para sa kanilang sarili, ngunit pati sa mga nakapaligid sa kanila at sa kanilang mga kontrata. Lalong-lalo na at hirap na hirap si Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin sa mga pinanghahawakan nilang mga titulo, katulad na lang ni Alden Richards na kung aamin ito na asawa niya na si Maine Mendoza at nagtotoo ang kanilang mga kasal na ginawa, ay mawawalan ito ng tila proyekto, makakatambal ng mga leading lady.
Na alam naman natin na inaasahan na yan kung si Alden Richards ay aamin sa kanilang relasyon. Ang maganda lang kasi dito ay alam na ng buong AlDub Nation ang kanilang tunay na relasyon. Kaya nga alam na alam nila na walang relasyon si Alden Richards sa kahit sino man na mga kaliding lady niya at ito ay para lamang sa trabaho. Ngunit kitang-kita dito na ang mga bashers nila at mga naninira ay tuloy-tuloy pa rin. Kaya nang sa gayon ay hindi na lang ito dapat pansinin. Alam naman natin na ang hindi pag-amin na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay para na rin sa kanilang dalawa at sa buong AlDub Nation. Kung matatandaan nyo, ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay malamang na ikasira ng kanilang karir dahil na rin ito sa mga kontrata na kanilang napirmahan at ang mga endorsement na dapat ay single lang sila dito. Kaya dito mo palang malalaman na talagang napakahirap ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Bagamat alam na ito ng buong AlDub Nation dati pa lamang, ay hindi naman ito naiintindihan ng iba. Kaya nga tinitake advantage ito ng mga bashers at mga naninira sa kanila. Dahil alam nila na walang kapangyarihan si Maine Mendoza at Alden Richards na umamin na lang ng bigla-bigla sa publiko. Kaya alam naman natin ang kahihitnan na nito ay ang hindi rin pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ganun pa man ay tinitiyak ng buong AlDub Nation at lalong-lalo na si Maine Mendoza at Alden Richards na tuloy-tuloy lang sila at kahit kailanman ay hindi na mapipigilan ang kanilang pagmamahalan dahil alam naman nito na alam ng buong AlDub Nation ang mga resibo at pagpapatunay ng kanilang relasyon at ito ay hindi na mabubura pa dahil ito ay nakalathala at ginawang pag-amin na ito ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi na ito mabubura pa. At ito ang pinanghahawakan ng buong True-Blooded AlDub Nation para mga sa mga bashers na maninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya hindi na magtatagumpay ang mga bashers na ito dahil alam nila na pag pinakitaan sila ng resibo ng tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay wala na sila ditong maisasagot kung di paniwalaan ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I've been working out some issues.